Hello everyone! And kahapon nga, nagpagawa nga ako ng inabangan ko yung si kuya, yung nagtatahi ng mga sirang sapatos. Kasi yung aking sapatos, yun nga, lagi akong iniiwan. Naka, natatanggal yung pinaka, yung ang tawag doon? Ano ba tawag? Basta, sira yung aking sapatos, kaya ang tagal ko niyang siyang hinintay para gawin. At eksakto nga nakita ni mister ko na duma, do, darating siya, kaya tinawagan niya. At yun, pinagawa namin ang aming mga sapatos at mga sirang payong. Yung mga, alam niyo ba, yung mga sirang payong dito ay yun yung mga payong na naiiwan ng mga customer dito sa aming tindahan. Kaya pinagawa namin. Kaya eto si Kuya, panoorin niyo kung gaano siya kagaling gumawa ng mga sirang payong at sapatos.
Hindi ka naman nga ba iiwanan?
Lagi akong iniiwan eh.
Lalagyan ko na may kibati, wala pa rin eh.
Eh, plastic ka rin. Buti nga di naluto. Mainit yun.
Kaya ako lagi may, may dalang reserva eh.
Nalutong yun.
Ay, pag may pinupunta kami, lagi na iwanan. Ay, nako. Ngayon, matibay na.
No, ulat na pa yun.
Ayos na.
Konti pa eh.
Kaya siguro sila na, naiwan, ay, hindi na pinalitan.
Kaya iniiwan.
Sabi ko mga yan, sira ka. Ay, papalitan. Kaya ako nakakain ko ng bahay dito. Pag kinukuha naman, hindi na pa rin ako. Ano kaya ba ito?
So, sabi ko, so, sabi ko,
Ha?
Kana.
Samahan po ang mag... Matibay na po. Panlaban sa ulan.
Sampu eh.